Hello guys! Good afternoon po sa atin lahat. Mapagpalang araw. Nandito na naman po si Malou Delos Santos para magbigay po ng balita sa inyo na talaga pong grabe po, nakakatakot yung nangyari po dito kay Justine. Grabe po talaga na alam nyo po, nakakatakot po yung mga ganito pong mga charity vlogger, lalo yung kasamahan po ni Dodong, ni Roel of Malalag, si Justine po ay nahulog sa bangin. Ano? Grabe po yung pagkahulog niya. Ang tirik po nung dinadaanan nila papunta po doon sa beneficiary nila na yung apat na magkakapatid po na talaga naman pong nakakagulat at nakakatakot. Di ko po kaya, kung para sa akin, di ko kaya pong bumaba at aakyat pataas dahil nakakatakot po yon. Bangin po na matirik. Ano? Sa totoo lang po ay talaga pong grabe, buhos buhay po talaga po ang nangyari po kay Justine sa pag-charity po nila Roel of Malalag. Ano? Ito po yung grabe, mga kapatid. Sana Kuya Val, pasensya na kung ito po ako ay nagbigay ng reaksyon sa kanila at kay Dodong, pasensya na dong. Roel of Malalag, pasensya na kung ako ay nagreaksyon dito sa pangyayari kay Justine dahil kailangan po natin ipaalam o sa mga kababayan natin na mga nagcha-charity na sana po mag-iingat dahil sa nangyari kay Justine po talagang buhos buhay. Alam niyo po, sa totoo lang po, yung pagkahulog po ni Justine, mabuti na lang po ay may batong tumama. Kung hindi po, baka doon sa mais. Alam niyo po, pag pinuputol ang mais, may mga dulo-dulo yun. Doon po nakakatakot po. Mabuti na lang po ay naharangan po ng dalawang bato at hindi po tumama ang kanyang ulo doon sa dalawang batong malalaki. Ano? At nahimatay nga po si Justine at may duguan. Nakakatakot po, panoorin niyo po yung vlog ni Dodong na talagang buhos buhay po talaga yung pangyayari sa kanila. At awang-awa po ako kay Justine na talagang doon ko nakita po yung sakripisyo po talaga ng mga charity vlogger talaga po. Na ganito po talaga na pagtulong lang po talaga ang ginagawa nila. Ano? Kaya sabi ko nga sa nakita ko to, yung pinapanood ko po ang vlog ni Dudong na yung nahulog talaga po si Justine, napasigaw po talaga ako. Na habang ako'y napapanood, parang di ako makatitig at akala ko po may nangyari ng hindi maganda kay Justine at nahimatay po talaga. At yung kanyang bibig siguro po tumama at ang sakit po daw talaga ng dibdib niya. At mabuti na lang po yung dato ay nandoon at siguro ay nahimasmasan at masakit nga po daw yung dibdib. Kaya alam nyo po ay yung mga ganito pong mga charity vlogger na talagang umaakyat sa bundok at tumatawid ng ilog. Yan po ang mga tunay na pagtulong na kahit anong mangyari ay talagang tumutulong sila. Ano? Ito po ang gaganito po ang angaan natin, hindi kagaya diyan na puro salita. Ano? Ito kaya ko po ito binigyan ng reaksyon para po ipakita natin doon sa mga nagpapanggap na mga charity daw kuno at talagang ano ba yung tawag doon? Dugot pawis at talagang umaakyat sa bundok. Sila po yun. Ano? Mga kasamahan po yun nila Roel of Malalag. Wag doon tayo sa yung bang mura ng mura na nagcha-charity sila, gumagawa ng kabutihan, ay wag po natin yun pansinin. Ano? At alam natin ito. Kaya ko po ito rineaksyonan dahil gusto ko po ipakita na yung nangyari po kay Justine at sa mga kasamahan po nila Roel of Malalag, ito po ang tunay na charity vlogger. Ano? Doon sa mga puro salita lang, na nandyan lang, puro BTS, wala yun po. Ito ang tularan natin na talagang binuhos ang buhay. Kahit saan tayo, ay pwede tayo talagang mag-charity kahit saan. 'Di ba? Kasi ang nasa puso natin ay pagtulong, 'di ba? Nasa charity tayo. Tama nga si Kuya Val. 'Di ba? Nasa charity tayo, kumilos tayo, tumulong tayo hangga't kaya po natin tumulong. Huwag aasa sa ibang tao. Huwag puro BTS. Ano? Kasi, ano, nagcha-charity kami, ganyan, ganyan. <laughs> 'Di ba? Ay, puro pagtulong lang namin, ganyan, ganyan, ano. Pero, hanga talaga ako sa tao talagang totoong tumutulong. Ano't ano man po ang nangyari, gaya dito kay Justine na nahulog sa bangin. 'Di ba? Nakakatakot po yun.
Di ba? Sila Pugong Biyahero, umaakyat po sila, tumatawid po sila ng ilog talaga, nakakatakot po talaga, at mga bangin. Oh. Ngayon, sa nakita ko po talaga kay Justine, grabe, grabe po yung nangyari sa kanya. At talagang sigaw si Dodong. Sabi niya, talagang takbo sila. Ako'y natakot po na nahulog na nga yun sa itaas. Ay sila po, ang bilis nilang tumakbo. At si Dodong, oo, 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 nahulog na. Sigaw talaga. Ako, kahit ako po, napasigaw din po. Na tinitingnan ko po yung naglalakad po sila, si Dodong, una si Dodong, si Ral, ano, si Justin pala yun naka-brown. Talaga po, nakita ko talaga, nagpagulong-gulong po. At kaya panoorin na lang natin po ang vlog ni Dodong, yung Boss Buhay talaga na grabe, na naaksidente talaga si Justin. Walang biro po yun ha. Ang taas, ang tirik po talaga ng bundok na talagang babagsak ka talaga doon sa bangin na talagang nakakaawa talaga po si Justin. Grabe, grabe po. <laughs> Alam mo, ito yung talagang dapat natin tularan. Huwag yung puro bibig. Ano, salita. Ay, nagcha-charity kami. Ah, ganito, ganito. Ay, puro naman BTS. Wala, anong buhos buhay doon. Kaya, alam nyo, napakaganda talaga, ano ah, na magpatunayan ninyong charity vlogger kayo. Umalis kayo. Pumunta kayo yung sarili ninyong sikap. Ano? Dahil nakita naman natin po kung papaano po talaga ang nangyari kay Justin at ang mga kasamahan po ni Dodong, ni Roel of Malalag. Ano? Ito yung matagal nang sinasabi nga ni Kuya Val na hindi puro kayo dikit, puro BTS. Dahil ang puro BTS na lang, yung parang laging umaasa na, ano, umaasa yung mahirap kasi po mga kapatid magsalita eh, sasabihin issue ka na naman, ano. Kaya alam nyo, nakakatuwa po yung kagaya nila Kinred na talagang nagsisikap, ayan si Dudong, maliit man o malaki man ang views, at least may napapatunayan po talaga mga kapatid. Ano, na gaya nga nila ni Justin, ito po yung nakita ko po talaga na gusto ko talagang reaksyonan kahit man sabihin man nila na bawal reaksyonan. Bakit? May freedom po tayo. Kahit sino po, at napakaganda po nitong ipahayag natin na May nangyari man kay Justine, at least po yun, buhos buhay silang tumutulong. Ano, pumupunta sila sa mga beneficiary, gayon nga na nahulog nga sa bangin si Justine, na nagpagulong-gulong po talaga. Mabuti na lang po si God talagang isinalba si Justine dahil doon sa dalawang bato po na nakaharang sa kanya. At pasalamat din po tayo na hindi po nabagok ang kanyang ulo. At nadumugo lang po dito niya, yung siguro napasubsob yung ngipin niya o kaya ano dahil may mga dugo pong buo-buo. Ano? Kung hiwala yung dalawang bato yon, babagsak po talaga siya sa pinakababaan kung saan po yung may mga pinutol na mais. Ay may mga tulis-tulis po yun, di ba? Kaya alam niyo po, ang Diyos talaga ay marunong, di ba? Na ako hindi ko kaya po yung mga ganong paglakad-lakad dahil ako po ay lampa. Ano? Ayan po mga kapatid, at sana po panoorin po natin itong vlog ni Roel of Malalag at suportahan natin si Roel of Malalag at mga kasama niya pong mga Ro Boys at Ro Girls. <laughs> Ayan, shout out po sa mga Salangga, Kilangga Richelle at kay Roel of Malalag. At ito, pasensya na po at ako ay nag-reaction po. Hindi ko po matiis talaga po yung pangyayari po dito kay Justine. Sana po ay mag-iingat lagi tayo, Roel, at mga kasamahan nyo dyan, mga Roboys. Mag-iingat po kayo dahil po talaga ay delikado po yung mga ganyan pag-akyat-akyat sa bundok, lalo na yung pagtawid-tawid ninyo sa ilog. Mag-iingat po kayo. At nandito lang kami nakasuporta sa inyo. Kung hindi man ako makapag-reaction dahil nga po ay pinagbabawal, di ba? Pero ito po ay opinion ko na may kalayaan tayo, may karapatan tayong magawa ng reaksyon. Hindi naman tayo kumukuha ng video, no? At panoorin na lang natin po ito kay Roel of Malalag. Thank you so much po. Maraming salamat at patuloy na lang tayo pong sumuporta kila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at kay Kalingap Rab at dito po nga kay Roel of Malalag at sa mga kasamahan niya kagaya kila Justine at suportahan po natin at kilangga po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Saludo ako sa inyo. Bye-bye. We love you.